Grabe! Maris Racal, nilamon ang entablado sa Udyakan Festival. Hindi mo aakalaing ganito ka-wild ang energy niya. Literal na parang sinaniban ng stage goddess. Pero ang tanong, paano nga ba niya napanatili ang ganyang klaseng presence at power kahit sunod-sunod ang trabaho at promosyon? Alamin natin ang buong kwento sa selebrasyon ng ika-28 Charter Anniversary at Udyakan Festival 2025, isa si Maris Racal sa mga pinakainabangan sa main event. At gaya ng inaasahan, hindi siya nagpaawat. Dumagundong ang buong entablado sa kanyang performance. Bitbit ang confidence at charm, ramdam na ramdam sa bawat galaw niya, na mahal na mahal niya ang ginagawa niya. Mula pa lang sa pag-akyat niya sa stage, kitang-kita sa mukha ng mga tao ang excitement. Iba yung sigawan, parang concert na may halong fiesta ang vibe. At hindi lang sa sayaw at kanta umangat si Maris, kundi pati sa interaction niya sa audience. Panay ang nangiti, may eye contact pa, at kahit simpleng "Hello Udyakan" ay nagdudulot ng kilig sa buong crowd. Hindi na ito simpleng artista, performer na, star pa.
Di mo man lang napapansin ang bagong t-shirt ko. Langit sa baba ang aking, o giliw ko. Ilang taas na ba ang ibigin, o giliw ko? Huwag pa lang ikakaitan hinahanap Ko. Wala ko aking sinta. Sa tanghali, sa gabi at umaga, huwag ka sanang magtanong at magduda. Dahil ang puso ko'y walang pangamba. Lahat tayo mabubuhay na tahimik at buo. Ligaya. O giliw ko. Ilang araw na ba ang aahitin, o giliw ko? Di naman ako nakasulat ng iba. Pinapangako ko sa'yo na Kamusta kayo lahat dito? Sa wala mo, aking sinta'y walang humpay na ligaya. Aasahan ibigin ka. Sa tanghali, sa gabi at umaga, huwag ka sanang magtanong at magduda. Dahil ang puso ko'y walang pangamba. Lahat tayo'y mabubuhay ng tahimik at buo. Ligaya. Sa mo lang ako, aking sinta'y walang humpay na ligaya. Asahan ibigin ka. Na tanghali, gabi at umaga, huwag ka sanang dahil ang puso ko'y
Yes, palakpakan naman natin, ladies and gentlemen, Maris Racal!
Ang performance na ito ay hindi lang pagpapakita ng talento. Isa rin itong paalala kung gaano kalayo na ang narating ni Maris mula sa reality show alum hanggang sa isa sa pinaka-versatile na young actresses at singers ngayon. At ngayon, she's commanding festivals, owning stages, and winning hearts. May karisma siyang hindi mo matuturo sa kahit anong workshop. Nakikita mo talaga na galing sa puso ang bawat galaw, bawat ngiti, bawat kanta. Kaya kung tatanungin mo kung sino ang tunay na star of the night sa Udyakan Festival, isa lang ang sagot ng marami, Maris Racal. At sa performance niyang yon, isang bagay ang malinaw. She's not just a rising star, she's a full-blown performer.